Hello mga ka-great, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Nagpapatubig po tayo ng ating pechay pabito. Flooding system po ang pagpapatubig ko dito. At kapag inabot na po yung mga puno ng pechay ay uh, nililipat ko na po sa kabilang pinitak ang tubig. Ito po ay zero tillage, hindi po inararo, hindi po binungkal ang lupa. Pinatay lang natin ang mga ratun at saka mga damo ng glyphosate four hundred eighty solution. Then sinundan po natin ang uh, bioenzyme decomposer kaya po lumambot ang lupa. Then ini-spray, dinidilig-dilig po natin ito ng bio plant booster. Kung mapapansin po ninyo, napakaganda po ng mga dahon, napakakintab ng mga dahon itong ating pechay pabito. twenty days pa lang po itong ating pechay, pero ako po ay natutuwa sa mga itsura po ng pechay na ito. February three, twenty twenty-five po natin ito isinabog. Ngayon po is February twenty-two, twenty twenty-five. Sa tuwing apat na araw po ay nag-i-spray ako ng Bio Plant Booster kasi yun na po yung pinakapagkain niya, yun na po yung pinaka-abono niya. At para po doon sa mga bago lang po sa ating munting channel, tandaan po natin ito pong aking lupa is rejuvenated na po ito. Hindi na po ito kinakailangan ng kahit anong klaseng abono. Nagawa na po natin sa palay, nagawa na po natin sa gulay, at ngayon po ay ginawa natin sa pechay. Ito pong demo trial natin ay uh, ginagawa natin para po masundan ng mga farmers na kung kayo po ay nagtatanim ng palay, pagkatapos nyo po magtanim ng first cropping, second cropping, pwede nyo pong isunod itong pechay o kung hindi kaya pwede nyo pong isabay itong pechay para meron kayong pagkuha ng panggastos sa araw-araw. Ito po yung tinatawag natin na cash crop.